Ito yung ano, sakayan ng mga mag-island hopping. Ayan mga Mars. one thousand per head ang bayad. five hours kayong mag-island hopping. Tapos doon sa pupuntahan ninyong island, merong mga additional doon kung gusto niyo magpunta ng mga cave. Ang daming tourist, grabe, buhay na buhay talaga itong Boracay sa dami ng turista. Napakaganda, ang sarap maligo. Tsaka yung init niya, hindi siya ganun kasobrang init katulad ng sa Maynila. Ito yung libreng pagkain sa ano, kapag kinuha mo, kumuha ka ng island hopping. Kasama to sa binayaran mo, libre.
Only.
Unli, unli ka. Unli eating. Meron pansit, chicken, pritong daing, merong lumpia, tsaka gulay, tsaka soup. Tsaka libreng soft drinks, tsaka tubig.
May Mars, ha?
Favorite. Unli to Mars. Sarap. No rice.